초콜릿은 달콤해 달콤해 달콤해. 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해.
Hello, hello mga mamshi! Ayan. Sobrang nadidrain ako ngayon. Hindi ako makapag-isip ng maayos. Meron ako dyan, me. <laughs> Sensya na. Nakaano kasi tayo. Nakadapa tayo. Ay, nako. Pagod na. Nasaan na nga ba? Ah, na-open ko na. Na-open ko na yung mga, na-unpack ko na yung gagawa ng video. Pero, nadidrain ako, mga Mamshi Bells. Wala akong maisip. <laughs> Mahirap mag-isip kung walang isip, ano? Ay, nahihirapan ako mag-isip ng... Hmm, hindi kasi ako gumagawa ng script. <laughs> Kung ano na lang yung pumasok sa isip ko, yun na lang. Pero na, nag-ano na ako, nagbo-voice over na ako, mga mamshi. Even nung nagbo-vlog ba ako dati, nagbo-voice over ako. Parang hindi, hindi ako nag, ano, nagbo-voice over. Impronto. Alam mo naman. <laughs> Alam mo naman magaling sa ano. So, yun. Hindi ako nag... Ngayon lang ako natutong mag-voice over, voice over. Dahil sa ano. And yung mga dating voice over ko, mga mi, ano, pag pinapakinggan ko siya, parang, oh, ang walang kagana-gana. Pero ngayon naman, nilagyan ko naman siya ng gana, pero O A naman, <laughs> na O A naman. As in, kailangan, ewan ko, pero parang pasigaw yung mga ano, yung mga tawag dito, voice over ko. Ito mga lately, ganyan. Tapos nung nakaraan, may mga tawag dito, <laughs> si TikTok, may task mga Momshi Bells, eh, tawag dito, yung ano, video maker, ayan, nag-video maker ako, mga ilang, ilan din yon para ko, para mabuo ko yung task, kasi sobrang haggardness na ako, mga mi. Hindi ko mahabol yung ano, yung tawag dito, yung task nga ni TikTok, kasi parang, ano ba yung hinabol ko? Mga twenty-two video, mga ma-, mga, mga Momshi Bells, twenty-two videos yung hinabol ko sa loob ng twenty-four hours. Ganun. Ayun lang. <laughs> Na ano ko lang, na i-share ko lang. Tapos ito na nga, merong bago, kailangan landscape na. Landscape na yung gagamitin natin para maboost daw yung video kine Merlo. <laughs> Eh, sana nga, as in, ano ba, wala, wala pa naman ako nag, ano ba, viral na video, mga mamshi. Sana ma-experience ko din. Hindi, hindi sana. Wag, la, wag pala magsasabi ng sana. Manifesting talaga na maboost naman sana. Ay, maboost naman yung ating mga ano, yung ating mga ginagawang ah, uh, ano, promotional video. Mm, sana ma-experience ko din yung ganun. Ayan. Feeling ko, magkakaroon ako ng mga kalyo dito. Kalyo sa, dati nagkaroon na ako ng kalyo sa, tawag dito, sa ganite. Kasi pag nag, naghuhugas ako ng plato, lagi akong gumaganyan sa lababo. Nag, nag-itim na yan eh. Pero feeling ko mangingitim ulit. Kasi pag Nag-iisip ako, nag-iisip, <laughs> hindi gumagawa ng content. Ayan, ay gumagawa ng promotional video. Ayan, lagi ako nakaganito. Nakadapa lang akong ganyan. Tapos nakaganyan. Minsan masakit na nga. Parang feeling ko magkakalyo siya. Mag-iitim siya. Ayan, lagi ako nakaganiri. And alsado na naman ang ating buhok mga Mamshi Bells. Sobrang kapal ng buhok ko, mi. Ayan. Laging alsado. Ano pa? Yun lang naman. Bakit ako nag-video? Wala lang. Ano bang pag-uusapan natin? Ayan. Dati akong nasa YouTube mga mi, bago tayo maging, ano, maging, pangalan nito? Ito gumawa-gawa ng video at mag-TikTok. Dati, wala talaga akong ano, wala talaga akong TikTok apps. Wala. Tapos, nagkaroon lang ako kasi seller na ako sa Shopee. Ayan. Tapos, ay, pwede pala magbenta kay TikTok. Ayan, napa, ano tayo, napa TikTok. Do yung, ano, panganay kong Junakis, ayan, meron siyang TikTok. At saka yung aking Jowa Bell, si Mayor, yung aking asawa, meron din siyang, ano, meron din siyang TikTok. Ako lang talaga hindi nagti-TikTok kasi parang hindi ko, parang ano, masyadong Gen Z. Ayan, <laughs> Tita Bells tayo, mi. Ayan, auntie. Ayan. So, ayun nga, dahil gusto kong magbenta din sa TikTok, na nakagawa tayo ng account. Ayan. Tapos dati, wala pang ano, TikTok, yun na nga, nag-YouTube din tayo mga Mamshi Bells. Nag-start ako ng two thousand, kung di ako nagkakamali ah, two thousand seventeen. Ayan, nag-work pa ako noon. Tapos, ano yun, parang, wala lang, ano, parang naging stress reliever ko si ano, si YouTube. Ayan. So, libangan ko, YouTube, YouTube. At saka hindi, bago ako maging, ano, gumawa ng content, mga mamshi, or gumawa ng channel, kasi lagi talaga ako nanonood. Ayan. Mga inspirational video, para ma-motivate tayo. Ayan. So, lagi ako nanonood. Tapos yun nga, edi gawa na lang ako ng video. More, ang mga ano ko nun, ang mga kino-content ko about, yan, Wise Spender Mom, pagtitipid. Ayan. Mga tawag dito. Ano ba? Ano yun? Meal plan. Tapos, ano, tawag dito. Freezer meal. Kasi dati pumapasok ako ng trabaho nun mga mamshi. So, gumagawa ako ng freezer meal. Nagluluto ako pang isang lingguhang lutuan na. Ayan. Um, tang umaga, tawag dito, uh, almusal, tanghalian din naman kami nanananghalian dito. Kasi pareho kaming pumapasok ng aking jowawis, ayan, sa trabaho. So, ano, yun nga po, ano, freezer meal yung aking ginagawa. Umagahan, tapos tanghalian namin. Eh, tanghalian namin, wala palang tanghalian, <laughs> sorry, yung hapunan namin. So, yun. Ayan. Tapos ano pa ba? Mga kung anik-anik, mga D I Y, nagdi-D I Y din ako dito, mga Mamshi Bells. To, so, two thousand seventeen ba? Hindi ko maalala. Siguro almost mga three years din akong nag, ano. Kasi kung two thousand seventeen ako nagsimula, nahinto ako ng two thousand nineteen o two thousand, year two thousand. Mga ganon.
Ang hirap ng balikan. Nahinto ako. I-open ko na lang sa inyo kung bakit ako nahinto. Pero hindi ako makapagsimula-simula dahil, ay, sige na nga, sabihin ko na. Nahinto ako mga Mamshi Bells sa pagbablog dahil may isang tao na uh, tinawagan ako para i-private or i-delete muna yung nagawan ko ng content. And ano, sobrang, sobrang kinasama ng loob ko kasi hindi naman ako kilala sa ano, YouTube. Hindi ah. Konti lang, pero monetize na ako. Hindi naman karamihan yung nanonood sa akin. Parang hindi naman ako sikat. Tapos, pinabubura sa akin. Sobra ako na-hurt. Sobra. As in, dinamdam ko talaga mga mi. Kasi, tawag dito, dun ko lang na-express, parang yun na yung kasiyahan ko eh. Yung pag-YouTube. Natutuwa ako sa kanya talagang kahit di naman kumikita. Ayan. Basta, dun ako masaya. Yun ang ginagawa ko. Tapos, may magpapahinto. Eh, may magpapadelete. Parang yun, nahirapan na akong ano, nahirapan na akong ibalik sa dati yung sarili ko. Tapos parang, ah, ganun, di, hindi ko na lang ipapakita. Ah, parang gusto ko na lang mag i-private, ganyan. Hindi na ako magpapakita sa inyo, ganun. <laughs> Pati lahat ng social media, mga mi, yes, nahinto ako. Yun lang naman, na-share ko lang naman. Kasi tayo ay magti ten minutes na. Thank you, say, thank you, thank you so much kung napadaan kayo sa akin, ha. Ayan, na-share ko lang naman mga Mamshi Bells. And siguro, ito na yung sign na babalik na ako uli sa pagbablog. Kasi kahit papaano nakakapagkwento na ako. Dati talaga, never. Parang galit yung nararamdaman ko. Pero ngayon, carry boom boom na mga mi. Babalik na ulit tayo siguro sa pagbablog. Bye! Ayan na, matatapos na kasi magti ten minutes na.